Noong unang panahon, sa isang liblib na bayan sa Samar, may dalawang magkaibigan na nagngangalang Lito at Eddie. Sila ay lumaki na magkasama mula pagkabata at hindi maikakaila ang matinding pagkakaibigan at tiwala sa isa't isa. Ngunit isang araw, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng kanilang mga pamilya na nagdulot ng pagkakawatak-watak ng kanilang mga buhay. Si Lito ay napilitang lumipat ng tirahan sa kabilang bayan upang magtrabaho, habang si Eddie ay nanatili sa kanilang dating tahanan. Sa paglipas ng panahon, napag-alaman ni Lito na ang dating bayan ni Eddie ay nahaharap sa matinding pangangailangan dahil sa sunod-sunod na sakuna. Sa kanyang pag-aalala at pagmamahal sa kaibigan, nagdesisyon si Lito na bumalik at tulungan ang kanyang dating komunidad. Nang makarating si Lito sa bayan, hindi siya agad natanggap ng mga tao dahil sa mga nagdaang pangyayari at paniniwala sa mga bagay-bagay. Ngunit dahil sa kanyang determinasyon at pagmamahal sa bayan at sa kaibigan, unti-unti siyang naging bahagi muli ng kanilang komunidad. Isang gabi, habang si Lito ay natutulog, isang matandang mangkukulam ang bumisita sa kanya. Siya raw ay tagapagmana ng anting-anting na kayamanan ng kanilang tribo at siya ang magpapasya kung paano gagamitin ang kapangyarihan ng mga ito.
Sa pag-iwas sa kaguluhan at pagtulong sa kanyang bayan, tinanggap ni Lito ang anting-anting ng mangkukulam at sinimulan niyang gamitin ito sa mabuting paraan. Sa bawat sakit na kanyang napapagaling, at bawat problemang kanyang natutulungan, unti-unti siyang nagiging bayani sa mga mata ng mga tao. Ngunit sa kabila ng kanyang mabubuting layunin, hindi napansin ni Lito na ang anting-anting ay may kakaibang bisa. Sa bawat sakit ng kanyang napapagaling, may kapalit na paglalaan ng kanyang kalusugan at buhay. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti siyang pumapangit at humihina. Napagtanto ni Lito na siya ay nababalot na ng kulam. Sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi siya nawala ng pag-asa at patuloy na naglingkod sa kanyang bayan hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Sa wakas, nang mabatid ni Eddie ang nangyayari sa kanyang kaibigan, agad siyang pumunta sa bayan at nagpasyang hanapin ang mangkukulam. Sa tulong ng mga lokal na alagad ng simbahan at ng kasaysayan ng kanilang tribo, natagpuan nila ang mangkukulam at napatunayan ang kanyang likas na intensyon. Sa huli, natanggal ang kulam kay Lito at nabawi ang anting-anting. Ngunit sa kabila ng pagkakabawi, ang pagkakasira ng kanyang katawan ay hindi na muling naibalik. Sa bandang huli, itinuturi siyang bilang bayani ng kanyang bayan. Hindi dahil sa kapangyarihan ng anting-anting, kundi sa kanyang pagmamahal at sakripisyo para sa kapwa at komunidad.
Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Lito at ng kanyang pagkakaibigan kay Eddie ay nagpatibay sa kanilang bayan. Hanggang sa ngayon, itinuturing pa rin silang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan at pagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay.